Sinaunang paghahabi, nananatiling kabuhayan ng mga senior sa Maragondon, Cavite.
Sa panahon ngayon, mas marami na ang bumibili ng mga damit, kumot o towel sa mga mall o online shop. Pero alam niyo bang sa Cavite, may mga senior citizen na naghahabi ng telang hindi lang maganda, kundi matibay din at kayang tumagal sa mga susunod na henerasyon.
Taong 2016 nang itayo ng 46 na taong gulang na maghahabi na si Rowena Nuesca ang Habing Maragondon. Kwento niya, minana pa niya ang kabuhayang ito mula sa kanyang magulang.
Naisip ko po na itayo po yung paghahabi dito sa bahay lang po as libangan. Nung nakita ko po may mga bumabalik po ng mga kliyente ng nanay ko, then naisip ko rin po na bakit hindi rin po pwedeng pagkakitaan. So yun po, naghabi po ako, nabibili naman po hanggang sa dumami po yung bumibili. Naisipan ko po na pahabihin po yung paghahabi rin ng nanay ko.
Ngayon, may 10 maghahabi nang kasama si Rowena. Madalas, gumagawa sila ng mga towel, kumot, table runner, shawl, bolero at iba pa. Sa bawat piraso, inaabot sila ng mahigit 8 oras dahil sa detalyado at maselang proseso. Ang iba sa kanila, may sariling kagamitan sa kani-kanilang bahay, habang may ilan namang pumupunta sa bahay ni Rowena para gamitin ang kanyang mga makina na tinatayang 100 taon na ang tanda. Pero kahit luma na ang gamit, nananatili pa ring mataas ang kalidad ng kanilang mga obra.
Meron pa nga po ako ditong gamit na kumot, is dalaga pa po ako. Gamit ko pa rin. Inabutan na rin po ng mga anak ko. Hanggang sa ngayon po ginagamit pa rin namin. Gawa pa po ng nanay ko. Kung sa tibay po, matibay talaga. Yun po yung kaya namin talaga ipagmalaki sa gawa namin.
Para gamitin ang tradisyonal na makinang panghabi, kailangang apakan muna ang pedal para bumuka ang mga sinulid. Sunod, ihagis ang maliit na kahoy na may lamang sinulid o ang tinatawag nilang bangka sa kabilang bahagi. Didikdikin ito gamit ang mahabang kahoy sa harapan para pumantay ang habi. Pagkatapos, aapakan naman ang kabilang pedal para mag-lock ang sinulid. Uulit-ulitin lang nila ang prosesong ito hanggang mabuo ang tela. Araw-araw itong ginagawa ng grupo ni Rowena, kabilang ang 79 na taong gulang na si Dolores Lalonga na natuto pa mula sa kanyang ina. Para kay Lola Dolores, nagsisilbi sa kanyang libangan ang paghahabi lalo na't mag-isa na lang siya sa bahay. Kaya minsan, inaabot pa siya ng gabi sa paghahabi sa garahe ni Rowena.
Mga anak ko ay nasa Dubai na lahat. Apat sila magkakapatid nandun. Hindi naman kalakihan kasi ang mga sinasahod ng mga anak ko. Mga katulong lang naman sila. Hindi rin makakasuporta kung hindi ako gumanito. Sayang din naman, wala naman akong ginagawa. Eh, di humabi. Kaya pa naman eh. Pag ba hindi na kaya, di titigil na.
Ngunit dahil karamihan sa kanila ay dito lang umaasa para sa kabuhayan, malaking hamon tuwing matumal ang benta.
Kami hanggang sa ngayon, hanap pa po kami ng market kasi iyan lang din po talaga ang inaasahan din po nila, nahahanap buhay. Siyempre sa edad po nila, wala na rin po kasing tatanggap sa kanila na trabaho. Kaya po dito rin po sila talaga umaasa. Na-realize ko po na hindi lang po kasi ang source of income eh, kumbaga naitutuloy po natin yung kultura ng Maragondon. Kasi ngayon po nawawala na po yung paghahabi dito sa ating bayan.
Naniniwala si Rowena na sa pagtangkilik ng mga Pinoy, mapapalakas ang halos naglalaho ng kultura ng paghahabi sa kanilang bayan. Kaya naman, nananawagan siya ng suporta para maipagpatuloy nila ang kultura na ipinamana pa ng kanilang mga ninuno.
Suportahan po natin ang paghahabi po dito sa bayan ng Maragondon. Malaking tulong din po ito sa kabuhayan ng komunidad. Hinihingi ko lang po sa inyo is support lang po para po makabenta kami, makagawa kami, makapag-produce po kami na mas marami pa at nang makilala po ang bayan ng Maragondon sa paghahabi.
Para sa mga nais bumili ng produkto ng Habing Maragondon, maaaring makipag-ugnayan kay Rowena sa pamamagitan ng detalyeng nasa screen.